Ito pala ang dahilan ng pag-aresto kay CEO JeffreyOh ng Careless ayon kay JamesReid. JamesReid ibinunyag kay OgieDiaz ang tungkol kay Liza Soberano at pagnanakaw ng 100 na milyong piso ni JeffreyOh sa kanya. Panoorin kung papaano ito nangyari sa kanya.
Naliwanagan ang maraming tao nang makapanayam ni OgieDiaz si JamesReid kasama ang kanyang abogado na si Atty. Rodel de Guzman sa isang YouTube channel na inilabas kamakailan.
Matatandaang, kamakailan lang naisplak ng batikang showbiz columnist na si Cristy Fermin na ang nagreklamo raw laban kay Careless CEO JeffreyOh ay mismong ama ng business partner nitong si singer-actor JamesReid, sa showbiz-oriented vlog nilang Showbiz Now Na, kasama ang co-hosts na sina Romel Chika at Wendell Alvarez. Binasa ni Cristy ang isang pahayag mula kay BI Commissioner Norman Tansingco. Immigration agents arrested the 34-year-old American in Poblacion, Makati after reportedly engaging in gainful employment without the necessary work permit, in violation of Philippine immigration laws. A complaint lodged with the BI reported the American to have presented himself as the CEO of a Manila-based company, as well as the owner of several restaurants, without acquiring the necessary visas or permits. He will be facing a deportation charge and will remain in the BI's facility in Bicutan, Taguig during the proceedings.
Sa August 8 episode naman ng Cristy Ferminute, ay ipinakita ang video clip ng pagdakip kay Oh matapos itong antigen ng ilang tauhan ng Bureau of Immigration, B.
Ipinahuli ng mismong tatay ni JamesReid itong si JeffreyOh, ang CEO ng Careless. Ito po ay naganap sa Poblacion, Makati noong nakaraang linggo po, naganap at nakunan po ito ng GMA 7, hindi lang po ipinalabas dahil ay inquest pa siya, ani Cristy na ang tinutukoy ay si JeffreyOh. Sa pagpapatuloy pa niya, nakikipag-meeting po itong si JeffreyOh nang dumating ang mga tauhan ng BID, Bureau of Immigration and Deportation, hiningan po siya ng mga papeles, hiningan siya ng SEC, Securities and Exchange Commission, registration, wala. At wala rin po siyang karapatang mag-business dito sa Pilipinas dahil wala siyang mga dokumento. Nagdesisyon daw ang ama ni JamesReid na ipahuli na si O dahil hindi pa naibabalik sa kanila ang perang napag-usapan nila bilang business partners. Binembang ni Cristy si O dahil sa mga itinuro nito kay dating kapamilya star Liza Soberano, na kamakailan lamang ay naging kontrobersyal dahil sa mga binitiwan niyang pahayag kaugnay ng kanyang rebranding.
Ang lakas ng loob niya na pumunta rito sa Pilipinas at tuturuan si Liza ng kung ano-ano ang sasabihin nito sa kanyang mga kapanayam, eh wala naman pala siyang karapatang mag-business dito dahil dayuhan siya, aniya pa. Ayon pa kay Christy, nakapagpiyansa na raw si Oh noon pang nagdaang Biyernes ika-4 ng Agosto. James Reid, nagoyo ni JeffreyOh, nagsalita na rin ang actor-singer na si James Reid kaugnay sa pagkatanggal ng dati niyang business partner na si JeffreyOh sa pinangangasiwaan nilang Careless.
Sa latest episode ng OgieDiaz Inspires, nitong Martes ika-17 ng Setyembre, sinabi ni James na nalansihan daw siya ni Jeffrey sa mahabang panahong nakatrabaho niya ang huli.
I had no idea a lot of this was happening. It was actually happening for months and had kept me separate from the rest of my team. It had kept me in the dark about all of this business dealings, telling me, oh, nothing's happening, I'll let you know blah blah, lahad ni James. And it wasn't until I came forth about and I finally met with attorney Rodel de Guzman and explained to him all of the business dealings that I had with him, Jeffrey, and all the relationship I had with Jeff, how much money he owed me, the contract that he never gave me, wika niya. Dagdag pa niya, finally when all of that came out, his official recommendation to terminate him, give him a chance to sign those contracts and make those deals right, and voila, he left. So, he tricked me. I've been working with him for a very long time, and it turns out he wasn't the person who he said he was. Sa paliwanag ng abogado ni Attorney De Guzman, ginamit umano ni Jeffrey ang Careless at iba pang kumpanya ni James nang hindi nila alam. Umabot umano ang mga nagastos nito sa higit 100 milyon, ngunit may mga bago pa rin daw itong obligasyon pinasok kahit noong sinabihan na raw nito ito. Matatanda ang naiulat noong Setyembre taong 2023 ang tungkol sa pag-aresto kay Jeffrey dahil sa umano'y pagnenegosyo nito sa bansa nang walang mga dokumento na labag sa immigration law ng Pilipinas. Sa kasalukuyan, habang isinusulat ang artikulong ito, wala pang inilalabas na pahayag o reaksyon si Jeffrey hinggil sa nasabing isyu. James Reid, looking forward sa pagbabalik niya sa ABS-CBN.
Sa ulat ng ABS-CBN News nitong Martes ika-17 ng Setyembre, inamin ni James Reid na babalik na raw ulit siya sa pag-arte. May napag-uusapan na raw bagong proyekto ang ABS-CBN executives at ang actor-singer na si James Reid. I actually plan to work a lot with ABS. Yes, there are discussions already. That's my plan actually ever since 2020, saad ni James. Everyone's asking, did you quit acting? Did you quit showbiz? I always said, no. I plan to go back. Aniya. Ayon kay James, nagpahinga raw siya sa pag-arte upang makapag-focus sa pagbuo ng music.
I needed a break. Especially coming from a love team, I was starting to lose my identity. It's tough. I don't think anyone, except for my other batch in show business and love teams, would possibly understand what it's like. It's tough, paliwanag niya. Living up to all those expectations. Constantly being under public scrutiny. And all the rumors and stories. Fan fiction. And also the fans, it's living up to the expectations. It's a lot of pressure, wika niya. Dagdag pa niya, I needed a break. I think I did that. I had time to really discover myself through music. I faced a lot of challenges. Took a lot of risks. I don't regret anything. At isang ang panayam noong Hunyo ay inamin ni James na natagpuan na raw niya ang sarili. Hindi na siya naliligaw tulad noon. Malinaw na ang direksyong nais niyang puntahan sa tulong ng music. Kaya naman ngayon ay handang-handa na raw siyang sumabak ulit sa pag-arte.